Muling kinilala ang ganda at galing ng Pilipinas sa larangan ng turismo matapos makamit ang anim na prestiyosong parangal sa 2025 World Travel Awards Asia and Oceania Gala Ceremony. Si Faith Agustin magbabalita.
Patuloy ang pagningning ng Pilipinas sa global stage matapos itong makasungkit ng anim na pangunahing pagkilala sa 2025 World Travel Awards o WTA, isang kilalang international award-giving body sa larangan ng turismo na ginanap nitong Lunes, Oktubre 13. Sa ikawalong pagkakataon, itinanghal muli ang bansa bilang Asia's leading beach destination, patunay sa mga malinis at tanyag nitong baybayin tulad ng Boracay, El Nido at Siargao. Hindi rin nagpahuli ang marine life at diving sites ng bansa dahil sa ikapitong sunod na taon mula 2019, kinilala muli ang Pilipinas bilang Asia's leading dive destination dahil sa yamang dagat nito at world-class diving spots gaya ng Tubbataha Reef at Apo Reef. Nagwagi rin ang bansa ng back-to-back title bilang Asia's leading island destination na muling pinagtibay ang estado ng Pilipinas bilang isa sa mga pinakapaboritong tropical getaway sa rehiyon. Bukod sa mga destinasyon, kinilala rin ang mga tagapagtaguyod ng turismo sa bansa. Itinanghal ang Department of Tourism o DOT bilang Asia's Leading Tourist Board bilang pagkilala sa matibay nitong kampanya para sa isang resilient, inclusive at globally competitive tourism industry sa bansa. Samantala, ibinahagi naman ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang kaniyang pasasalamat sa parangal at sa lahat ng mga nasa likod ng malaking tagumpay na ito. Dagdag pa rito, nakamit din ng Boracay ang parangal bilang Asia's Leading Luxury Island Destination, habang kinilala naman ang Clark Freeport Zone bilang Asia's Leading Meetings and Conference Destination na isang global award para sa rehiyon. Ang World Travel Awards na itinatag noong 1993 ay itinuturing na hallmark of quality sa tourism industry at nagbibigay parangal sa mga bansang nagtatakda ng pamantayan para sa world-class hospitality and tourism. Sa patuloy na pagkilala sa bansang Pilipinas sa buong mundo, patunay lamang ito na ang ganda ng kalikasan, kultura at serbisyo na may pusong Pilipino ay patuloy na umaakit at hinahangaan ng maraming dayuhan. Ito si Faith Agustin, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas, nating mahal.